Madaanan.
Daan lang po yung boses. Ano po, diagnose yung nanay ko ngayon.
Oo, malakas lang talaga yung boses ko. Bordado! Yung mga bata, matagay. Oh, ito si Joaquin Bordado.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Maraming gulong.
Wala po. Kuya, palit gulong lang yan, hindi po pinaandar yan.
Hindi, may tatanong ako. Ako nakikiusap sa inyo. Tingnan mo.
Awa naman kayo, yung nanay.
Di. May business po kayo? May business permit? Di.
Yung business, meron po, meron, pinending po ni Yorme.
Nakapending po, nakapending po. Nakapending po kay Yorme.
Ah, nakapending.
Yes po, yes po.
O, ganito. Huwag muna kayo mag-operate, pare. Hanggat wala yung permit.
Opo, opo.
Ha?
Sige po, sige po.
Hindi, tatapatin ko na kayo kasi unang-una, kalye nga ito. Hindi kayo mabigyan, gawa ng kalye. Pag ito, kagaya niya, no, nagagawaan sila rito. O, eh, wala nang madaanan.
Ano lang po, dahan-dahan lang po yung boses. Ano po,
Oo, malakas lang talaga yung boses ko.
Hindi.
diagnose yung nanay ko ngayon sa puso.
Oo, mama.
Okay lang yan, okay lang yan.
Kaya nga, ibig
Oo,
Malakas talaga
sabihin
malakas, oo,
boses niya ngayon eh.
dahan-dahan lang niya lang kasi baka yung matanda.
malakas talaga boses ko. Oo, ha? Oo, ito ha, last chance ko, pare ha.
Sige, opo, sir.
Ah, huwag muna kayo mag-operate. Kung walang permit, huwag mag-operate ha.
Sige po, wala pong problema, sir. Yes po.
Makakaperwisyo baka mamaya, kagaya niyan, may biglang mawala ng preno, madunggol ito,
Sige po.
Sir, ang ano po niyan, sir?
aksidente, mamamatay.
Ang ano po niyan kasi, yung dito naman po sa side namin, nagpapagawa. Yung mga nakatambay po dun sa kabilang side,
Hindi.
Hindi nga.
nakatambay lang po yun.
Ang sinasabi niya nga, hanggat walang permit.
Hindi, ganito pare. Kung kahit sabihin mo pang magpapagawa, eh unang-una wala nga tayong business permit.
Mm.
Talaga magpapagawa rito yan. Diba? Eh naplatan eh.
Mm.
Magpapagawa talaga. Ang problema, wala kayong permit.
Mm.
Ngayon, oo, ngayon, dumaan yung sasakyan, nawala ng preno, nabangga, daming bata rito, marami ang aksidente, ha?
Oo naman po, oo naman po. Mm. Mm.
Sige po.
Yun lang pakiusap ko. Ha?
Lahat naman po sila, pero kami po, meron po
Eh kaya nga,
Po ang may permit
kaming pending.
kuha kayo ng permit, pare.
dito, kaya lang nakapending yung ano.
Hindi ko pwedeng kung walang permit, ibig sabihin, gagawin na natin yan.
Oo nga naman, oo nga naman, oo nga naman.
Diba?
Tama nga naman po, Chief.
Diba? Pag ano tayo, ako nakikiusap sa inyo, ha?
Opo, opo, sige po.
Oo. Bukas, pare, wala na to. Aaraw-arawin na namin to. Ha?
Okay lang po, okay lang.
Ngayon,
Kinargahan ng basura.
Ah, ito, kinargahan kasi ng basura eh. Oh.
Ano ba pare? Mamaya na, mamaya na yun, mamaya na.
Hindi, tinapunan ng basura, binaba ko eh. Tinambakan ng basura eh.
Hindi, ganito ha, pare ha. Ito mga ate ha. Malakas lang talaga boses ko.
Opo, opo.
Alam mo naman, nasa kalye tayo.
Naintindihan naman po namin yun.
Ganito, huwag muna kayo mag-operate.
Yes po, sige po.
Ha? Mula bukas pare ha. Dadaan ako dito araw-araw.
Opo, opo.
Ngayon, nakiusap ako sa iyo. Nakiusap ako sa inyo. Pagka ito bukas nag-operate kayo rito, kukunin ko yan. Usapan yan ha.
Yes po.
Sige, sige ha.
No problem po.
Sige, sige. Ate ha.
Thank you, thank you, engineer.
Oo.
Sir, buong araw.
Opo, opo. Huwag muna kayo mag-ooperate hanggat walang permit. Ha?
Huwag ka mo naman, ma.
Yung sinasabi niyang walang ano rito, lahat naman niya wala eh, di ba?
Opo, lahat naman po sila, siyempre dito tayo po.
Kaya lang, oh, wala. Kaya lang, ilagay na natin sa tama.
Yes po, opo.
Ha? Kasi baka mamaya may mga aksidente rito, kawawa. Ha?
Okay po.
O, sige, sige. Thank you ha, pare ha.
Thank you, thank you, engineer.
O, ano problema natin dito? Ano problema?
Sige.
Ano naging problema?
Nilagay yung basura sa basura, yung mga basura, nilabas, tinapos sa truck.
Ate, yung mga basura nyo, dadalhin nyo pagdating yung basurahan. Hindi kami ba, hindi kami... Eh, tinapon nyo sa may truck namin eh. Ha? Kaya nga, hindi naman eh, di ba? Tanggalin nyo nga yung mga lona nito. Lona, lona, Jun.
Tao, tao, tao. Next! Ito yung paleta, tsaka yung mga.
Okay, mga bata. Bordado. Yung mga bata, bata.
Hoy, wala dyan!
Oh, ito si Joaquin Bordado. Ilang taon na sa OU yan, pagka ganyan. Oo. Paano yung mga bata? Eh.
Ah! Tao, tao!
Okay, sige. Si Kuya pinaano ko.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Hindi ko kukunin yan. Tolda lang kinukuha ko. Hindi ako kumukuha. Hindi ako kumukuha ng paninda.
Opo, alam namin yan.
Oo.
Kasi may puhunan din siya.
Tulungan nyo to, uy. Ate, maglinis kayo rito, oh. Ang dumi, oh. Ang dumi, oh. Tingnan mo. Tingnan mo nga, malinis pa yan. Kahit na.
Pare, linisin nyo nga yan. Ha?
Sir, kami po, linisin po namin yan, sir. Linisin po namin yan.
Kasi pag nakikita kong ganyan, dugyot na dugyot eh, ha?
Linisin po namin yan, sir.
Maghuhubad na rin ako po, para tayo, hindi, puro para. Diba?
Marami rin kasi tato.
Hindi, maglinis kayo. Ate, maglinis kayo.
Hindi yan namin. Sa Talisay
Ito nga yung inaano ko, tingnan mo, may vulcanizing doon, ayan o, papagawa. Eh pagka yan, napanggayan, okay na wala ng preno dito, ang daming mamamatay na bata rito. Tingnan mo yung bata.
Dami.
Diba, daming bata, di ba? Kasi anakan kayo ng anakan dito.
Akin yung pito, puro lalaki.
O, tingnan mo, proud pa siya.
Oo, siyempre man.
Oo.
Hanap buhay lang ako yan para makakuha ko ng pambaon niya. Namin kasi yan, pambaon lang.
Oo nga, pag-hanap buhay, okay naman yan. Kaya lang, ang dumi.
Dito lang, sir, sir. Pwede dito. Hindi na po namin Dito na po namin tatanggap.
Huwag dito ha, huwag dito. Sasakyan niya, mawala ng preno. Oo nga, dito wag. Sabi ko dito wag. Doon lang. Ha?
Sir, thank you.
Okay.
Thank you, sir.
Okay, okay. Kung di tayo dumating dito, hindi pa maglilinis dito. Ayos!
Pagka ito kasi naparka nga ng isang trailer, eh medyo umiiksi o kumikitid yung lane na dapat daanan. Kaya yun ang nangyayari.
Ha? Saka huwag nyo ano doon, huwag nyo harangan.
Dali lang, dali lang.
Ha? Huwag nyo harangan yung kalye. Kasi pag dito, nawala ng preno, lalaki truck, oh. Patay kayo lahat dito. Susuyurin kayo nito. Ha? Oh, baka magkita-kita tayo sa hindi magandang ano yan.
Hindi nga kukuha rin ng permit.
Alin? Ano ba yun? Ilan ba vulcanizing dito?
Bali, ano po ito eh. Ito po, saka to. Kadikit lang po ito eh.
Yun na nga eh, di ba?
O, pero magkakaiwalay lang po kasi itong lugar na may linyada po kasi ito.
Kuha muna kay business permit, pare. Ah, ito, paliwanagan kita ha. Vulcanizing to.
Opo. Ito kasi yung boss eh.
May, oh, boss!
Ano lang ako.
Oh, Katiwaldas, Katiwaldas.
Yan, yan ang boss. Yan, yan.
Oh, yan, Katiwaldas.
Yan yung sabihin.
Hindi, ate, ganito ha. Hindi ako, nakikipagbiruan din naman ako. O, ngayon, may vulcanizing ka. Kasi Siraan, truck. Vulcanizing, wala kang permit.
Wala po.
Vulcanizing, walang permit. May truck, kasiraan.
Oo,
Eh di lahat na ito, puro truck. Eh paano naman yung mga dadaan dito? Magkaka-traffic-traffic. Diba? Minsan yan, mawala ng preno, umuulan, madulas. Oh, ang daming bata, oh. Aksidente, ha? Oh, unang-una wala kayong permit. Pag may permit kayo, walang problema. Ha? Kumuha muna kayo ng permit. Pero habang wala kayong permit, wala muna rito pag-ooperate, ha? Ng vulcanizing, ha? Maliwanag, ha? Pagka ko bukas, dumaan uli dito, lahat ng mga compressor nyo, lahat ng gamit sa vulcanize, kukunin ko, ha? Ito! Damay-damay. Kana magturo. Pare, ha?
Aba, sige po, hindi salamat. Pakiusap ko sana hindi na yung ano eh, yung kulay blue yung cover eh.
Bukas pag may na... Pa! Ito na lang.
Sa opisina na lang po.
Pare!
Aba.
Ito, ha? Sabihin ko sa'yo, ha? Ito,
Eh, wala na po yan.
kukunin ko yan.
Sasarado na po namin bukas.
Thank you, ha?
Salamat.
Pare, mga kulong! Yan na.